Guys, bila lalala.
Lalalala. Lalalala.
Nag-vibrate na kong cellphone ko.
Guys, punta na naman kami sa Ire.
Hmm. It's me. Oo nga no. Connect pala yung cellphone ko.
Sa
What lang climate.
pa, ah, Pasko song na dong.
Mahangin kay
Nagluto ko sa taas dong.
unsay giluto niyo?
Ay, adobong manok ano. <laughs> Pagkuha ra niya dito.
Nga naay kuan adobo ba?
Ang taga-asa po din siya Bisaya na.
Kuan, kanang iyahang asawa sa linya namo.
Sa Bais?
Sa Bais, oo.
Ah, okay.
Na taga Bicol man ka dong sa Bicol.
Dili.
Ya, pan Bisaya na siya di ay.
Oh, Bisaya na siya kaya natakdan na siya Bisaya.
Big, pure Bicol ko pero mas moro na akong gikuan. Gi iyaw-yaw sa akong baba, puro Bisaya.
Puro Bisaya.
Bisaya. Kaya diri ko Cubao sa una, ak gidala ko sa akong mga igagaw, sus sari-sari mi.
Mm.
Nya, mura man ko paita ni mura man ko gibaligya ani nya. Wala na kay way out kay na nakag Manila. Unsa pa nimo na kapamasahe na.
Bicol.
Nya di man di ay kay muuli ta ko, di man pwede kay bayaran man nimo imong pamasahe. So wala kay wala kay choice.
Okay, wala pa ka nabot sa Tagal.
Mhm.
O kay muuli ko kay dili man mao among salabutan ni pa-Q-Mart man diay ang patrabahoan nako.
Oo.
Nya di man jud ko
Ay.
<laughs>
patay man jud ko pati ko patay jud ko diha. Di jud ko magdugay. Kung ano wa ka ni istorya nga Changi di ay.
Oo.
Mm.
<clears throat> Di prangka ta ka.
Bitaw.
Sus karon kay kini curiosity na ko kung saan naa sa aning Manila.
Karon anong kuan ninyo ni ni Madam?
Sus kuan. Gayaya kog bata kay wala naman di man jud ko Q-Mart, bahala na di jud ko Q-Mart, patay jud ko diha, di gayaya kog bata.
Mm.
Ang akong buhat is dadon na akong bata sa eskwelahan, magulang morning, puli ko, kuha na po ko sa manghod, hatod na po nako, human, pakaon ko nila, o mura.
Mm. Mm.
Sus ko, sagol mi, Pangasinan, Bicolana, so bali na mong daghana, sari-sari, pero na ko'y mga igagaw nga from Dumaguete.
Oo.
Karon kay mag-istoryahanay mi, syempre magbisaya mi kay puro man mi Bisaya, istorya ra pud mo.
Oo.
Sus masuko man sila.
Kay <laughs>
Mm, kay mga suko man taga Pangasinan kay mo kuno magtagalog jud kay basin kuno gipanglibak sila chu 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 gaana man.
Mm.
Ko ay pahong man diay mo.
Pahong.
<laughs>
Sus karon pila mi kabuok gidala diri Manila ga, pila mi kabuok lima.
Dili ko mo. Mm.
Uy, Ginoo ko, pag pila ka tuig ako na lang gyud usang nauli. Sila nang aminyo gipandala ay ko buyag di jud ko, di jud ko dong kay mahal kay mahal kay ang plite nako diri.
Dahan. <laughs> Bitaw.
Patay ko. Experience na ni ako anya ngano naabot ko aning kadugay kay kada panahon ako sa akong galon mayon man nga ay sige ayo ra kay dagdagan na kag pamasahe aw kanang sweldo.
Pero ma sweldo
Dagdagan na kag sweldo hantod ah buang. Akong mama mo akong gipalukat og ticket dito sa ba kuan gipa-send ako diri aron di na jud sila ka balibad.
bitaw di nakabalibad.
Mm.
Mm, kay ako'y mokuha di man ko nilakwaan.
Oo.
Okay, sige naman pangutan
Oh,
Oh, sige ra magkuan.
mangkuan mag
sige, sige, balik ka sila, balik ka.
Mm.
Kuan ka nang padadan ti kag one month nimo nga sweldo.
Mm.
Uy, kini pong na, na kabuhi ta ba kanang dako dugay tang nagtrabaho.
Mm.
Nauli probinsya mura po taga gaulag. <laughs>
<laughs>
Agoy Ginoo ko, wa na man ko ka.
Wa na kakabalik.
Wa na ko kabalik ni balik lang pud ko nag-apply ko og kuan ta pa abroad.
Oh.
Pero dito silingan namo nga kuan. Ay, iko di jud kay nako linyada na ang abroad abroad.
Gani pero tsada ra man gud daw kuno nang kuan sa abroad pag makatsada pud kag amo pero maglisod ka didto.
Kuan dili to kanang among silingan bali nanganak dito mag-Amerika nanganak siya exist nya ug mokuha siya nanny jud dito sa agency mahal.
Oh.
So where else ako iyang kuwaon masabot-sabot ra ang sweldo pero dako na jud ang value dire.
Oh.
Mo to among sabot.
Mm.
Pero kabot nako didto maminyo ko og gulang nga foreigner pero di mi nga magminyo nga magbayad ra ko niya pila ka percent sa akong sweldo mo to'y arrangements.
Mm.
Oh, kay para maka green card para di na ko mapabalik. Kay sila may gasto tanan mo nang pabalik-balik ko sa Ulog Manila pa-process.
Ah. Oo.
Ay na nabalaw pud ko kini na nagkagulang sus Ginoo ko. Naka ibalag man hinuon ko yati ni banang nabuang ba buang ba.
<laughs> Ngano di ay te.
Oh, buang ikaw ay magbulag ta kay dagko na tang kakita.
<laughs>
Ayaw kog labda.
Mm. Bitaw ka nang dili makasinabtanay ba?
Oh, di jud mi makasinabtanay. Aw, wa may problema, provider man siya mo provide nimo pagkaon anak tanan sa mga bata.
Oo. Oo.
Uy, buang man mura man kag robot nga. Pondo, diha ra gyud ka. Pagbalik nako, nara pud ka diha. Ay, buang.
<laughs> Kulong, ikulong ka.
Buang ni. Oh, kulong jud ko niya. Nagsunod akong mga bata ni anak ko hulat ra mo dako jud akong anak. Nya mangulata man na abot man sa time nga mamukbok naman siya nako kay kanang so nonsense ra ba?
Ala mangulata. Ah. Mm.
Mm.
Di na gani magkapares akong tsinilas og lakaw kay di ay bata usa gihuman nimo ilis inog atubang nimo sa usa ka imong ilisan gahukas na pud imong usang anak unsaon pa nimo?
Gani. Mm.
Hmm.
Nya inganaon pa ko nimo ay ate ay agwanta
Yan.
Okay lang sana kung isa-isa.
jud ko nako.
Oo.
Oh, nya <clears throat> ako jud usa
Ikaw ra usa.
Ginoo ko. Buno, bunolon pa ka.
kay di man pud pwede. Oh, di man pwede kay nakoy nagyaya.
Ginoo.
Day sige mag-ingon niya nga. Asa sa ate nimo? Unsay gisuot? Kinsay kuyog? Asa mo? Ikaw ngano di man ka mo direkta na ako pangutana.
Gali.
Ay, galagot jud ko ko ay di ta arang tanduha, arang tanduha. Kay makakita ni atong mga anak magsige tagpatay kita duha.
Anong magsige away ba?
Wala hinungdan.
Dali.
Pagkaga.
Wala hinungdan ang mag, mag, mag ano makita ng mga bata.
Mm.
Dali ra day kay basin kuan. Di ta pwede didto.
Oo dong. Nakabalot naman ni daan. Oh.
Mm.
Day ni asa pa ka day sulod day.
Mado mga sa ko sulod te kay oh dali ra ko.
Oh, dayon dali ra ka. Oh, sige ga ha.
Dire pikas.
Adi ani ra ga, ani ra ga kay.
Ay, sorry. <laughs> Tingala po lamang ko nimo oy.
Di ani ra mi muhulat ga.
Ah, ano
Mm. Dugay. Kasi madugayan kay kuan.
Madugay to siya.
Dili.
Ah, so imagawa so metro siya.
Dili didto pikas. Kay naa nay branch diha sa perfumery.
Ah. Asa di ka gaulian na dong dito ba, ba, Bisaya naman jud kay ka.
Tapos katong parcel.
Asa naman di ka gaulian?
Diha ra ko na naay ko'y balay diha.
Sa?
Diha sa Putatan.
Ano na ka na na di mo nang Ah.
Dool ra dire na ako nag gimotor ra man ako. Dugay na ko diha. ten years siguro.
Ah.
Mm. Sa una didto man ko sa Makati ni uli tapos nisulod ko sa Dasmariñas sa iyang mama ba.
Oo, sa ka Ma'am Edna.
Karon kay sa iyaha naman ko na-assign.
Mm.
Muray nagdugay ko diri. Antod sa nipalit kog kuan, puyuan.
Ah. Kaya dalami ra man jud gud ang Manila, dali ang kwarta. Kaso dali pud gastuon.
Dali dire ang kwarta dali dali re pod.
<laughs> Dali bulungon pero dali gastuon.
Mm, dali bulongon, dali pod mahurot pag di ka kabalo mo kuan mo tigom.
Mm. Medyo.
Pa, tapos ang imong gastos kung dili ka kabalo mo balanse, munay wala ka matigom.
Ah, tagdugay na jud mo diha nya mura ni imong trabaho ana drive drive.
Mm.
Nya katong usa pong ga gasugat namo.
Dugay naman ko iya kang Ma'am Christine, siguro mag kuan ako two decades na.
Ah, ayos ah.
twenty years na kapin.
Nya katong usang gasugat namo ganina.
So na ko to.
Ah, igsuon to nimo.
Mm.
Mm.
Mga mag eight years na to siya diya.
Ayos ah. Nya katong guideline po to mura po to iya.
Mm.
Kuan-kuan ra po to siya.
Bicol po to. Taga halos dili man dili man sila maglayo, murag seven years na guro na to diya.
Mm. Ay.
Pag dugay-dugay pa na siya magawas. Madugayan ta ani, wala.
Ah, dara aray sa Puti.
O diya ra siya. Ay kung madugay siya di tuyok.
Oh, di mo pwede ka standby.
Hmm. Dali ra man ay. Eh, di man ta maglakaw. <laughs> Tuyok ra.
Ah, ana ra jud imong trabaho, drive, drop off.
Di, diri ra ni. Pag uh, pagkuan pero akong trabaho talaga mo ni.
Mm. Pero usay magkuan-kuan lamang pud ka pag
Ah, usahay tabang mo tabang ra.
oh.
Kapoy ra ang kuan abtan kang kuan kadlawon.
Kay
Ah, pero may may ulig kuan kadlawon.
ngano man magkadlawon man ka muli?
Oh, na may kuan na siya sa gawas.
Naay.
Ana ay mag-inom. <laughs>
Ah, naay bisita? Unsa?
Mga bike ko. Ito. Gibuhi na nilag traffic light, munay na traffic na diri. <laughs> Sa una wala pa na traffic light, dili na makuan.
Oh, dili dili Sara. Jesus Diyos ko Lord, ako <laughs> Katawa lamang ko niya akong kuan.
Mm.
Namo ko mga kuan dire kanang mga ian.
Mm. Mm.
Bulacan, Pasig.
Doon na yun. Wala pa rin. Naunsa man si Inday. Nagaya lagi. Tagaya po doy. Sige pang pasiksi.
Ang tura na na. Lakaw na.
Nagtuyok na ba ya me?
Ha?
Nagtuyok na.
Iwan lang na ni.
Ay! Uy! Nabalot ko man eh. <laughs> Okay na?
Mm. Okay na kay naana ka.
Sana ko okay na. <laughs> Hi.
Diretso na tagpalengke. Kung di yun gibuhi ng kuan diya, traffic light, wala ni traffic diri.
Oh, hi, magandang umaga, Jenny D. Ay, si Audrey. Unsa na kay ini ang inisugo ng kutran?
Audrey.
Audrey, Ma'am Audrey.
Ah.
Hi, magandang umaga, Jenny Dean. May painting ako na ipadala, ipapadala sa Santiago ngayong linggo. Pakilagay mo iyon sa art studio ko. Salamat.
Sa two two eight yan.
Oh, good morning. <clears throat> Kuta sanay kumayo. Good morning din.
Mara.
Good morning.
Mga nagkuan. Di la kaaptik sa imnom nun.
<laughs> Okay po. <laughs> Agay. Okay po, ma'am.
Kung hindi lang ano dyan yung ano, yung nag-i-stop-stop dyan.
Oo. Diretsuhan pa. Yan na pa isa. O, six, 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 six.
Pero man na, six six sira diha.
Hmm, si Kuya Ande. Kung kami, nagmamadali kami. Beep! Ag- Lingi lagi. <laughs> Kuya Ande, oy.
Ang agresibo man kasi yun.
Mm.
Ganon din talaga habit niya mag-drive.
Oh, si Kuya sa ang sugay siya good.
Eh,
Beep! Sa harang-harang diha.
eh ako do, gaya ng drive diri sa Manila. Bayaan lang na ako. Sige, singkuan diha.
Hmm. Di man kani gawas dahil ganiha dong sana merinda.
Asa man?
Ganina. Ay, wa pa. Ay, hindi pa ka dumating.
Abi na ako, kuan. Nandyan na ako?
Ano dyan na ka?
Oo.
Ay. Buhay man, wala na tami. Niakyat pa si Joey sa taas. Ah, Joey, ay, day. Nanalo ka, day, oh. Ano, libre mo, libre mo kahit kuko lang. Sabi ko, hindi ako nanalo, ah, si Angel. <laughs>
Ya magsige nagtawag imong mga bata nimo day.
Mm, sige ra may tawagan na ite. Nang, ay, basta ko mag, mag, maglingkod. Na, mag, ako silang tawagan.
Pero kay gagmay pa baya day.
Hmm, gamay pa to akong anak.
Dili pa baya magkuan, mama.
Mm. Pero burog naanad na sila to. Naanad na gyud sila.
Na wala ka. Pero imong bana focus na sa mga bata, wala siya laing buhat.
Mm, naanad sila. Oh, naa dito sa mga bata ra ga kuan nga hatod hatod usahay hatod niya eskwelahan pero og kalas pag gasolina niya dool ra man.
Atod ko ha.
Ay, ibabaw ra man sa amoa sa kapapambala ang eskwelahan.
Mm. Mm.
Nabuntod bago ang eskwelahan.
Diyos ko, kuan jud ko nimo day, saludo jud ko nimo day kay gagmay pa imong mga.
Oy, kabisuig pa tong akong bunso.
Mm. Mm, wala pa man na nimo, katapan pa man na nimo maigi.
Mm, kabisuig pa to siya. Kay kuan man good nang di og dili gud ka mo diskarte po imo wala luoy kay ng mga bata pod.
Ay, wala jud. Mm, correct.
Kana bang
Karon rin nagkakakuan lagi ko eh. Sus, akong mga pag-umangkon ay ra ko kadto didto ta dili ra gud ta ko nak. Sus ko, kinahanglan jud ko moadto kay
mm. Uy, sweldo ba namo? Sweldo namo ang duha ka na akong anak.
mm.
Halos ipadala namo nila kay kana ba gani anang kung unsay gusto nila mayon rami nga.
Agi sweldohan ko na imong bata diya.
Oh, pareha sa sweldo ko anang kanang makinsig trenta man na.
Ah,
Amo ra sa silang inon kay dili man taga adlaw jud. Dili, dili man taga semana ta kapadala niya unsay kinahanglan mo rami nga. Pagkuha ra mo naray tindahan nga kuhaanan, kuha ra pag abot og kinse ila ra nang bayaran kay hindi ano bang
unsa ka i-GCash na nimo imong padala?
mm gas
Ah, na kay GCash pod ka.
Dali ng Gcash kay kuan.
Na kay GCash ga?
Dali ra.
Uto akong anak. Wala man ko kay kuan, wala ko national I D ba.
Ah, okay.
Di na mig padala halos. Ah, karong sweldohan ay namo.
Dali ra jud ang GCash ka.
Gahawid ra mig usa ka libo sa among sweldo kay naa mi allowance.
Allowance oh.
Allowance among duha. Tapos gahawid ra mig isa ka libo mo'y among gi laag-laag nangadto mi sila kadong Edgar ana ana ra.
Oh, ato
Kay akapoy kay sikag lublob ra anang sulod.
Mm.
Inom ko, inom inom mo panalagsa.
Hmm.
Kaso mo kumbaga.
<laughs> Pero baya dunggar aning nadugay nako wala ko kainom og kanang Tanduay kanang mga hard.
Eh, si, si, dugay pala igit man kang dako.
Dili dong, Red Horse na jud.
<laughs>
<laughs> Red Horse na ay unsa daw kay dong kung ganahan jud kay ko. Ana nga.
Makain mo Red Horse, pagkahurot sa baso, dugang na pod murag gauhaw.
Gani. <laughs> Ala, gara kay slim nun ba? Pero Red Horse, kanang Red Horse bisan pag kuan pila ka kiss, okay ra kay kay murag singot.
Mm.
Katol iyang dalunggan oh.
Ay pangihi ra nimo ga.
Oh.
Ah.
Tokyo. Katakon man gud yung kuan dong taka <laughs> kuan ipangihi ra man ang Red Horse, ay pagkahuman ah, wala na. Si Inday Gina knockdown.
Mm. Na wala.
<laughs> Anak jud guys Angel ba, ma? Si Ate Gina ba nakatulog ba ito nang gikan tay kung wala na nako hilab Jill kay kabalo jud ko.
Di naman to ma- mata kay nalipong na to.
Oh. Kabalo jud ko hubog Jill nya pukawon kabalo na jud ko anang unsay kuan.
Ay sakit kay mo ulo.
Eh buyo jud na nga unsa. Awa na jud na kuan as Inday si Dungit ka na laman ang giingnan ba ma, ma, mauli na mi.
Di na gani ko nagkapagpadalag kuan.
May kay kaya ra nimo
<laughs> Nahurot
<laughs> Okay ra.
mo day.
man ang kuan giluto.
Gani eh mini ana jud kay ko ba. Nga naman to Dong Edgar nga ningo man to magdala tag sudan nga. Uli man na atong kinaon wala na kay mi na ni hapon dong. Diretsuhay tulog si, si Angel ra kay galagot siya kay.
<laughs>
Ana siya nga niingon ko nga mamalit tag balot impugo. Kadungog mo pud ka nga niingon tong tindira sa balot nga wala nay balot. <laughs>
Mag-away gusto na nimo hubog na mag-away andal.
Oh. Mm. Dili man to siya mo inom ato akong anak.
Ah,
Ay mo dim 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 ra gamay pero dili gyud ka na whole time.
ay mo pa sa lagi mo bana kay naraman po imong anak kauban.
Ay, eh, usahay mag magkuan man god.
Eh,
Anang silos-silos ba jutay.
sige raw silos na.
Oh, kapoy jud kay nang silos-silos jud mo jud ay.
Silos-silos og jutay.
Mo jud ay, di jud ako ka.
<laughs> Ngo kalabad big ulo no ngano guna.
Oh, labat mo jud na among giawayan pisto.
Sige.
Ya kay ako kay tulaswang mo kay ba ba god. Basta basta na ayud na ako tanan te tulaswang yugas na tanan kog ba ba munang na magsilos siya. Usahay dili ra ko moingon ako nga di ko mohilak anong mohilak ug ko. Kato katawa ra ko niya ingnon mo ka nga ay lipay ra mo diha. <laughs> No, ra mo kaya ti ra god.
Unsa day ako rang i-plaster.
Ah, ada.
Lang ha.
Ah, wala ra gud mi.
Asa man ito? Asa man padalahan na day?
<laughs> Diha ra ko magkuan te.
Map.
Diha ra ko mag-drop off.
Ah,
Oh, sa Mlhuillier.
ila ila nang Mlhuillier day sa uban na Cebuana.
Igsohan na nila.
Sa ilaha murag igsuon og iyang papa tapos murag ilaha ra gyud ang kuan tanan kompanya.
Igsoon nagyog papa.
Kani ka ng nationwide.
Oh, ilaha nang kompanya na sa iyahang papa.
Lain man na iya.
Sakay ka mo ate day.
Diri ka pikas para.
Dili ra ko.
Ate ha ka.
Day magulat ra mi nimo ani day.
Oh, na tara di ka kay.
Kana sa ngalan sa Pilipino, Michael ang ano niyan, overall na may-ari
Aray. Dandog.
Ah, kani tanan Mlhuillier og kuan Cebuana.
sa Mlhuillier. Igsuon na siya ni Senyorito.
Ah.
Pero sa Spain, Michelle. <laughs> Michelle ang words ng ano, hindi Michael.
Mm. May mm.
Michael ano ano words expression sa kuan Pilipino.
Mm. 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 Si Madam si.